Bakit si Naruto at ang ibang Jinchuriki ay kinakatakutan sa serye? Ito'y aking ipapaliwanag. Ang mga Jinchuriki ay mga tao na may makapangyarihang halimaw na nakasil sa kanilang loob. Ang mga halimaw na ito ay tinatawag nilang tailed beast, sila ay may chakra bombs na maaaring mag-wipe out ng hukbo. Sa halip na protektahan ang mga host na ito, ang mga village ay ginagawa silang sandata at kinakatakutan sila. Ang mga bata tulad ni Naruto, Gaara at Killer Bee ay tinatrato bilang mga halimaw, binubuli, at kinakatakutan. Bakit? Dahil kung sila ay mawawalan ng kontrol, ang halimaw na nasa kanilang loob ay maaaring sirain ang lahat. Ang sistema na ito ay sinimulan ni Hagoromo, ang Sage of the Six Path. Hinati niya ang malaking Ten Tails sa siyam na nilalang na may pag-asang gumawa ng kapayapaan, pero ang mga village ay pinili ang kapangyarihan kaysa sa compassion. Ang kwento ni Naruto ay hindi lamang tungkol sa lakas, ito ay tungkol din sa isang taong kinamumuhian sa pagiging sandata hanggang sa maging isang Hokage na minamahal ng lahat, mula sa pagiging halimaw hanggang sa maging bayani. Ito ay legasya ng Jinchuriki. Ano ang masasabi ninyo?